Bela Padilla, ibinunyag ang dahilan kung bakit nagmadaling sumunod si Paulo sa ibang bansa. Espesyal pala ang mga susunod na araw, kaya minabuting sumunod kung nasaan ang aktres. Sa naganap na festival sa Mindanao, nakita naman natin kung gaano napagod ang aktor sa event. Halos mabasa ang suot na polo sa pawis. Mababakas sa mukha ang pagod, pero hindi naging hadlang, dumiretso pa rin sa airport kagabi. Samantala, pag-usapan naman natin ang mga ilang naganap sa kanilang festival. Si Kim Chiu ay sumayaw at umawit sa kanyang performance sa New Zealand. Ang daming mga senior citizen ang nakisaya at nagpa-picture sa kanya. Yakap-yakap pa nila si Idol. Ganyan nila kamahal ito. In fairness din kay Kimmy, walang arte sa katawan, kaya pati mga kapwa-artista din ay mahal na mahal siya. Marunong makisama, sobrang hamon pa. Ayon nga sa mga komento, sa bagong ganap ng KimPau, labasan agad ng mga bashers. Sabi nila, ang dami-daming artista, bakit sila na naman ang inilalabas? Bigyan naman daw umano ng chance ang iba. Huwag puro focus sa isang artista. Nakakasawa na. Grabe ang mga bashers sa mga say nila. Hindi pa rin makaget over o makamove on sa blessings ng iba. Palagi talagang naiinggit ang mga bashers sa KimPau.